Um, Your Honor, hindi ko po ko po alam. Your Honor, hindi ko na po alam. Ah, uh, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Ah, uh, Your Honor, hindi ko po, po alam. Your Honor, hindi ko po alam. Your Honor, hindi ko po alam Your Honor, hindi ko po alam May isang ching chong kanila ang tinanong Kung saan ang galing pagkataon na nalihin Siya ba ay tunay o baka naman ay spy Di natin alam kasi wala tayong alam Wala tayong alam pagdating sa ganyan Kaya palagi chino ang nakakalamang Your talaga kaming alam Ah, Your Honor, hindi ko po alam Your Honor, hindi ko po alam Ah, Your Honor